Magandang araw! Samahan niyo muna kami ngayon sa aming ganap. Ito nga pala yung time na kami ay pupunta muna ngayon ng Victoria. Pupunta kami dahil nga nag-text na nga doon sa kuya ko yung doon sa hospital na pinagpa-x-rayan niya. Nandyan na daw yung result kaya pupuntahan na namin at kukunin na. Bale dito ay nakasingle lamang kami. Bale inarkila lamang iyan. Tatlo lang naman kami diyan. Ako, ang kuya ko at saka syempre yung driver. Kapag agarto kasi nakasingle ay medyo mabilis-bilis nga yung aming biyahe. Ayan, katulad niyan, nandito na nga kami sa may Victoria. Nakuha na namin yung x-ray result ni kuya. Nakalimutan ko na lang kung anong pangalan nga ba ng clinic na amin na pag-x-ray na iyon. At ngayon nga nandito naman kami sa sunod na aming pupuntahan. Dito kami nagpunta dahil nga magpapa-check up nga rin si kuya at ipapabasa na rin nga kung anong result nung x-ray niya. Hindi na rin kasi namin nabuklat yun nung pagka-receive nga nung envelope na iyon. Yung pala ay may nakalagay naman pala na may nakasulat doon. Pagkatapos namin magpa-check up ay hindi na ako nakapag-video dahil nga namili nga kami ng ulam at saka ng gulay. Nakalimutan ko na mag-video. Ito naman nga ay kinahapunan at eto nga at nandito kami ngayon sa may Melgar. O di ba ang layo na ng aming naabot. Kami ho ay sumama lamang dahil nga ito nga at kukunin nga nila dito itong ibibigay nga na aparador na ito or ito palang istante. Nagsisamahan nga pala kami dahil ang balak nga sana namin eh, dadaan na rin nga sa dagat at liligo nga lang saglit. Kaso hindi na rin kami nakaligo diyan nga at diretso uwi na rin. At ayan na rin nga pala yung mga kukunin nila. Ayan, nandiyan na sa may tabing kalsada at ikakarga na nila sa jeep. Ayan, bali tatlo iyan nga palang bali apat pala. Bali pinamigay na iyan dahil nga nagpalit nga sila ng gamit. Bali galing iyan doon sa kapatid ni Tatay Lito. Ayan na nga at nagkasya na nga sa ibabaw yung tatlo ata iyan. Tapos ayan, binigyan pa nga kami ng chocolate ni Tia Lerma. Ayan, salamat po sa pa-chocolate. At fast forward, nandito na nga kaagad kami sa bahay. O diba, hindi na ako nakapag-video habang kami ay pauwi. At ayan na nga yung unang ibinababa nila. Ayan, yung parang ano rin man tawag yan, istante rin ba ang tawag diyan? Ayan, maliit lamang iyan. Sunod naman ay etong kama. O diba, ang ganda pa ng kama na iyan. Tapos mukha pa siyang matibay. Bali ano yan, pang double ata iyan. Nagkakabiruan pa nga dito kasi nga sabi nga daw ay dumating na daw yung order sa Shopee. O, di ba? Shopee daw ang <laughs> nag-deliver. Pagkababa nga pala nitong kama na ito, ayan, idediretso na yan sa loob. Idediretso na yan doon sa may kwarto para isang ano na nga, isang buhatan na rin nila. At sunod naman nga, ito nga ang pinakamalaki sa lahat. Ayan nga ano, bali, ano yan, magiging patungan ng kanilang TV. O, di ba? Talagang mapapakinabangan pa yan, di ba? Kaysa bumili ka pa or magpagawa ka ng bago, ay okay na okay na nga iyan. At ito naman yung pinakamaliit, ayan, sa loob na yan nakalagay. Bali, higaan din daw yan. Katre din yan na mababa lang. Tapos single lamang siya. Ito naman po ay kinabukasan at ito nga tayo ay magluluto ngayon ng pang-ulam. Bale, ito nga pala yung pinamili ko kahapon sa Victoria na hindi na nga lang nakapag-video. Bale, nagigisa lang naman ako diyan ng sibuyas at saka ng bawang. Nung okay na pagkakagisa ng sibuyas at saka ng bawang, ito naman ang kamatis. Bale, ito nga palang ampalaya na lulutuin ko. Ang kuya ko nga palang bumili nito. At ang nabili ko naman kahapon ay isda dahil nga naghiwalay nga kami. At dahil may natitira pa nga ako ditong adobo, ayan, inilaho ko na rin dito. Pampalasa din yan sa akin lulutuin na ampalaya. Iginisa ko lang yan dyan hanggang sa medyo maluto na yung kamatis. At eto nga, at inilagay ko na rin nga dito itong ampalaya.
Bali, ang aking ampalaya na yan, ibinabad ko muna yan sa asin pagkatapos ay piniga ko lang ng kaunti. Pagkatapos ay tinakpan ko lang yan saglit para magtubig-tubig na rin nga yung ano niya, yung kamatis. Pagkatapos ay sinunod ko na rin nga palang ilagay dito itong Magic Sarap. Isang buo na itong inilagay ko dahil marami-rami din naman itong ano, ampalaya. Naglagay na rin ako dito ng paminta. Ayan, medyo dinamihan ko na rin. Pagkatapos ay hahaluin ko lang ito ng kaunti para lang mapailalim yung nasa ibabaw. Ang sekreto daw ho dito sa ampalaya para hindi siya maging mapait ay huwag lagi siyang hahaluin. Kaya ayan pala ang aking unang halo mula nung pagkalagay ko. Pagkatapos ay tatakpan ko ulit yan saglit lamang. Ilang sandali nga eto nga't nakikita ko nga na medyo kumukulo-kulo na siya. Kaya ayan, hahaluin ko na ulit para mapailalim na ulit yung nasa ibabaw. Bale, eto na yung aking padalawang halo at ayan nga kung napapansin nyo, nagtutubig na talaga siya. Malapit nang maluto ang ampalaya kaya eto na yung ating itlog. Bale, naglagay lang ako diyan ng kaunting paminta at saka kaunting asin para may lasa naman itong aking itlog. Pagkalagay ng itlog ay hindi ko na muna hinalo yan at tinakpan ko na ulit. At dahil nakikita ko na nga naluto na yung itlog, ay eto nga at binuksan ko na ulit at hahaluin ko na ulit yan. O diba, ayan pala ang aking pangatlong halo. Pagkahalo niya ay tinikman ko lang ayan at ayan nga pwede na, luto na ang ating ampalaya. Try nyo na ganitong luto, hindi talaga siya mapait. At sakto naman pagluto ng gulay, luto na rin itong kanin kaya kain na na ulit. Kinahaponan naman ay eto nga at magluluto naman tayo ng merienda. Bale eto dito at mag-aarnibal ako dito ng asukal. Medyo marami-rami yung asukal na nilagay ko diyan dahil medyo marami-rami nga yung ating saging na lulutuin. Bale ang lulutuin ko ngayon ay sinulbot. At ayan nga nung matapos na nga yung pag-aarnibal, ayan naglagay naman ako dito ng tubig. Pagkalagay ng tubig, hinayaan ko lang yung uminit para nga matunaw na rin nga yung asukal dahil tumitigas nga ayan kapag ka nilalagyan ng tubig. At after ilang minuto nga, eto nga at ayan, natunaw na nga yung asukal. At dahil medyo kumukulo na nga rin yung ating arnibal na asukal, ay eto nga at inilagay ko na rin dito itong saging. Ayan, di ba? Ang dami nga ng saging. Bali, hinati ko yan sa gitna para hindi nga siya masyadong malaki. Kada ilang minuto dito ay hinahalo ko nga ayan para nga hindi nga siya masunog sa ilalim. Lulutuin lamang yan hanggang sa lumapot na. At eto na nga, ayan, kung napapansin nyo, di ba, ang lapot na. Tsaka luto na rin diyan ang saging. Ready na ang ating pangmerienda. Ayan, medyo masarap yan kapag ka medyo malamig ng kaunti. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.